Tara, nakuha tayo papunta Santa Rosa mga idol. <laughs> Aray ko, ito muna long ride ha. Kasi yung huli natin, Bacoor, tas nilampasan natin Santa Rosa. Para wala tayong mami-misplace na matatagalan. Nakuha na tayo ng booking yung ano natin, papuntang Fairview, Sapatos. Grabe yung ano natin ngayon ah. Wala pa akong mere-merienda.
Revive. Let me guide you to revive the light.
Yo, what's up mga idol? Good morning. Welcome ulit sa ating panibagong vlog kay Lalamove. So biyahe na ulit tayo. Oras 9:53. Medyo maaga-aga. <laughs> Tapos i-check natin ulit kung gagana yung ano, UNLI booking. Di natin alam kung hanggang saan tayo aabot, pero pag nakakuha tayo ng maraming booking, malamang to baka long ride tayo nito. Kasi halos dalawang magkasunod na araw na ako na nakakuha ng ano eh, UNLI booking eh. Layo. San Carlos, saan kaya to? Ah, Pangasinan. <laughs> 1-3 oh. Pangasinan no. Layo, parang ano na siya, papunta na siya ng saan to? Dagupan. Layo no. <laughs> Kinuha agad oh. Yun, bali meron na tayong first booking sa Uyo to Makati. Dito lang sa may Greenville, mga idol banda. Pero Montville Place eh, parang wrong pin ata to. Pero tingnan natin.
Ano sir, kanan, kaliwa, kanan.
Kanan, kaliwa.
Oh, diretso.
Doon na bayad nito, sir. Sige. Salamat, sir ah. Thank you, sir. Yo, all goods na. Item pick up. Laruan yung ano natin. Pwedeng pwedeng sabayan talaga. So, abang na lang kung anong pwedeng maisabay natin dito or kung ilang booking pa yung makukuha natin, mga idol. Let's go.
Office magbabayad niya. Mga Oo.
Ayun, nag-book si Kim. Ay, si Ken.
Wala kasing pera pa yung tao ron.
Ah, sige, boss.
Gcash na lang. Sa office namin, sa niya yan.
Okay. Salamat, boss.
Pag tawag natin tayo, para follow up ko eh.
Okay po. Tapos tingnan natin, moment of truth. Kahit medyo Cavite tayo. Tingnan natin, tingnan natin. Sana may pumasok agad. Mukhang uulan pa. Ay, ayun na mga idol, moment of truth. Nakakuha ulit tayo. Parañaque rin. Let's go, let's go!
Thank you sir, salamat. Ito lang, sabay natin. Yo, all goods na. Kuha natin kasabay natin na booking. Let's go, let's go. Thank you, Chief. Tatlo na to, tatlong regular mga idol. Tapos try pa natin, sana may malayo-layo pa, Muntinlupa or Cavite or ano, Laguna. Oh. Ito, may nakuha tayo papunta ng Bacoor mga idol. So tara, pick upin natin, let's go. <laughs> Yan o.
Yo, shoutout kay Daniel. Congratulations.
Yan o.
10K subscriber sa YouTube.
Salamat, salamat. Wala pang ano?
Malupit to, malupit.
Wala pa?
Wala pa eh. Hinahintay ko pa. Malupit to, malupit.
Apat na to eh.
Ingat, ingat.
Ingat, ingat ha. Salamat.
Congrats, congrats.
Alright, nakuha na natin yung ating booking mga idol. Hose lang tsaka susi. Kadalasan kasi dyan pagkain. Kaso ayoko muna ng pagkain kasi baka ma-rush tayo, mamadali tayo. Apat na to. Sa Uyo Makati, tapos Project 6 Parañaque, Bahay Toro, Parañaque, tapos Tandang Sora, Bacoor. Kung may papasok pa na mga paimos, paano na tayo ngayon? Pa Cavite tayo. Cavite Gaming tayo. Pero ano na tayo? Lakad na tuloy. Usad na tayo. Kung may papasok na lang na dadaanan natin, sasabay natin. So, ito na. Ito na ang ulan. Sana pwede pa kasi apat pa lang to eh. Kasi minsan hanggang apat lang, di ba? Pero kukuha pa tayo, tatry pa rin natin kasi sayang eh. So, tara, update na lang mga idol, let's go. Tara, nakuha tayo papunta Santa Rosa mga idol. <laughs> Aray ko. Ito muna long ride ha. Santa Rosa, yung huli natin, nakakuha tayo ulit. Kasi yung huli natin, Bacoor, tas nilampasan natin Santa Rosa. Para wala tayong ma-misplace na matatagalan. So tara, let's go. Tapos kung madrop natin to yung isa sa Makati, pwede natin to sabayan or may pumasok dito na dadaanan lang ulit natin. Kuha lang na kuha. Tara, let's go.
Yes, okay. Thank you po. One ano lang sir, 170. Picture lang sir. Thank you sir, salamat. Alright, all goods na mga idol. 172 pesos, unang bayad sa atin. Grabe tong biyahe natin na to. Ito na next, Parañaque, Parañaque, Bacoor, Santa Rosa. Sana may makuha pa tayong ano, Laguna. May babayaran sir.
Ayun ko di kasi
Oh, sa'yo ba yan bag sir? Ha? Sa'yo yan, sa'yo bag.
Oh, dito yan. Swipe card to.
Ah, check mo muna sir para baka mamaya may, para walang problema. Okay na? Thank you boss, thank you. Alright, all goods na yung bag natin mga idol. Yun yung pinaparas. Ano yan eh, 199 pesos. Pero nagpadagdag ng 100 kasi nirush na. Bilisan ko na lang <laughs> yung ano, yung takbo. Para, tsaka siya na rin inuna ko, di ba may isa pang Parañaque, siya na rin inuna ko. Pero malapit lang yung isang Parañaque natin eh. Dito lang ay no. Nalampasan lang pala natin ng ilang kanto lang siguro to. Ay, ito lang oh. Ah, nadaanan na natin. Ayun oh. Dito tayo dumaan eh. Papasok dito. Kumbaga nadaanan na natin. Papunta rito. So, tara. Deliver ko na muna to. Tapos kain muna ako. Ha, 450 meters lang yung drop off. U-turn lang tayo. Alright, let's go! For a time, because a lady. Nahulog pa ya. <laughs> Yung galing ng ano ya, Pelson Hardware.
Eh, 254.
Oo, ito. Diyan na rin yung ano niya, papel.
Nandun yung kon eh.
Ha?
Pera kay kon eh. Eh, gumano ka na lang konti, pwede?
Sige, antay ko lang dito, ya.
<laughs> Hindi, para ako, alam mo, hindi tapat dito kasi.
Ah, doon pa sa likod?
Oo.
Tara.
<laughs> Sabi ni.
Ah, yung mga gilid.
Oo, welding.
Para hindi matanggal yung mga kahoy-kahoy, no? Magasgas, no? Ah, yan pala yan. Ah, pagawaan pala ng cabinet dito, ya. 254, ya.
254.
Hindi, ano yan, sa pinull out namin sa kabila yan.
Ah, tinanggal.
Ah.
254, 246.
Nako, pang gin na lang yan ah. Oh, ano ba yan?
246. Kaya, salamat ya.
Okay, salamat din.
All goods na agad. Dalawa na lang yung booking kagad natin mga idol. Bacoor tsaka Santa Rosa. Tapos sabayan natin. Kakain lang ako. Hindi naman to mga pagkain yung ano natin eh. Kaya mahirap din kumuha ng mga pagkain. Kasi talagang mapaparush ka talaga. So ito, kain muna tayo. Tapos kuha tayo ng paano Laguna. Para kasi malayo pa tong Santa Rosa. Tara, update na lang. Aray ko. Yon. Okay na mga idol. Nakakuha tayo ng booking. Nakasabay. Napapunta Santa Rosa rin. Dito ko pinikap sa may Las Piñas, sa may BF Homes. Umulan kasi kaya nakakapote ako ngayon, tapos pinlastic ko. Pero dumaan lang yung ulan. Ayun oh. Papunta Santa Rosa. Kasi sayang pag di natin nasabayan yung booking na to, eh, di ba? Malayo pa sa Bacoor tong Santa Rosa eh. Ayun na, ito na ulit booking natin. Tandang Sora, Bacoor, tapos yung Quezon City, Santa Rosa, tapos Las Piñas to Santa Rosa, 219. So tara, diretso na natin to kasi baka mamaya ay gabihin tayo, mahirapan tayo kumuha ng booking dun sa may ano, Santa Rosa. So tara, let's go. Update update na lang mga idol. Let's go. Deliver.
Ito lang kuya.
Oh, yan. Salamat po. Tara. Next drop off na tayo mga idol. Santa Rosa, dalawa. Okay na, bed na yun dito sa may Bacoor. Oras 2:34. Ang gagabihin tayo, layo eh no, 27 kilometers. Papuntang Laguna. Mula rito sa Bacoor. Diba? Sabi sa inyo malayo eh. Tara, tara, let's go. Ganda mga idol oh. May isda. May mga isda. <laughs> Kuya, Garden Villas na to kuya.
Saan kaya pastry ah?
Anong street?
Sa Daisy.
Daisy, Phase 3, Third Circle. Pangalawa, kaliwa.
Salamat kaya. Pangalawang circle, kaliwa mga idol. Malayo sa pintong ano natin. Yung ating drop off. Ito. Pangalawang circle, ayan oh. 1. Baka doon pa siguro sa kabila. Circle. 219.
200.
19. Ang dami aso. <laughs> Salamat po. Thank you. Oh. Thank you. Tara, tara. Next na natin mga idol, yung Santa Rosa natin. Doon to sa may kabila eh. Kabila kasi to eh. Ayun oh, 7 kilometers. Tapos si Tuper, masasalubong natin ulit. Kasi hingi ng sticker. <laughs> Doon na lang ulit sa may ano, sa may arko. Tuper! Ano boy? Nangyari? Pakita.
Nagulat ako eh.
Dito, di ba, dito bang kayo? Santa Rosa kayo?
Ah, hindi. Nag-ano kami, nag-deliver kami.
Ah, saan ba kayo?
Nag-vlog ka?
Laguna?
Oh, dito na ako. Sa taon na ako lagpas.
Saan pumapasok?
Wala. Negosyo lang.
Ah?
Ayun oh, kalye. Ano, joke?
Ah? Ah, sombrero.
Oo.
Oh.
Ang lupit mo.
May deliver pa nga ako eh.
Oo, ngayon.
Mali pa yung address ko ron sa loob.
Saan ba? Tag ano to eh? Tagapo.
Vlog oh.
Shoutout Kalye 7.
<laughs>
Sunugin natin yung baga natin.
You know.
Yun oh.
Yo, okay na mga idol. Ito yung bayad sa atin. 360 binayad oh. Kuha na tayo pabalik. Tapos habang nagpapalit tayo ng baterya, nakakuha tayo ng booking. Biñan to Fairview, 371 wallet. Baka mahirapan tayo makakuha eh. Kinuha ko na, diba? Para sure ball na. Tara, pick upin natin mga idol.
May area na.
Nagpagas muna ako ng 100 para sigurado. May gas pa naman. So baka mamaya mabitin tayo eh. <laughs> Mamaya makarga na ng mabibigat na naman to. Eh, di tayo makapagpagas na maayos pag mabigat na yung ano natin. Tara, pick upin muna natin tong ano natin, Fairview. Para sure ball na may booking na tayo pabalik. Let's go! Sir.
Yo, okay na mga idol. Nakuha na tayo ng booking yung ano natin, papuntang Fairview, sapatos. Tapos nakakuha ko na isa pang booking natin, papunta naman ng Diliman. Dito rin sa Santa Rosa. Lalabas lang tayo sa subdivision na to. Medyo looban kasi to eh. Sa loob, kaya malayo ang pick up. Grabe yung ano natin ngayon ah. Wala pa akong merienda. Buti kumain tayo kanina. So tara, pick upin muna natin to. Tapos sana masabayan pa ulit natin.
Dalawang karton sa'yo.
Dalawa.
Iris. Yung dalawa na yan.
Ito.
Ito.
Ayan.
Orange.
Sige, kasya naman yan.
Hindi yan. Kasi yata.
Pwede ba patayo to ya?
Pwede, pwede.
Yun. Tapos dito yung isa.
Oo. Iris. Yan.
Yun o.
Ito pa.
Sakto.
Working kasi ang layo na. Taga roon ka po?
Sige ah, thank you. Oh, QC ako.
Ah, tama, tama. <laughs> Okay, sige, ingat, ingat.
Thank you po. Alright, nakuha na natin yung isa nating kasabay. Dalawang box mga idol. <laughs> Ah, puno agad. Lagi na lang tayo ng maapaw. Ayun o. 306 sa puntang ano, Diliman sa Don A. Roces. Tapos sabayan pa natin syempre. Quezon City pa rin. Update na lang mga idol. Let's go! Sarado na pala yung ano.
Opo, sir.
Papuntang ano ma'am, Quezon City yan ma'am no?
Opo.
Ano ba yan? Ah, damit?
Damit lang po.
Sige.
Pasensya na, sir, ah.
Sige po.
Sir, may add lang ako. Pasensya na po sa additional.
Ay, tip ma'am. Thank you ma'am.
Opo.
Salamat.
Thank you, sir.
Thank you po. Bigyan pa tayo tip ni ma'am oh. 20 pesos. Tatlo na yung ano natin, booking natin pabalik. Oras 7:06 na. <laughs> Ano oras na tayo makakabalik? Long ride pa more. Hindi, marami naman tayo stopover eh. Bali, kanina pala may kinuha natin yung ano, sombrero ng ano, ng Kalisete. Kanina kay ano, kay Chris, kay Tuper. So, kumain muna kami ng ano, lechon pares kaya medyo natagalan din. Itong booking na to, malayo ang ano nito, 12 kilometers ng pinick up ko. Mula Santa Rosa papunta ng San Pedro, pero ano naman eh, pabalik naman. Tsaka inantay naman tayo. Binigyan pa tayong tip ni ma'am na 20 pesos. Tapos syempre, malay natin may sasabay pa tayo dito. So update na lang mga idol kung anong pwedeng mangyari. Exciting to, let's go! Yo mga idol. Bali, nandito na tayo ngayon sa Muntinlupa. Wala na akong makuhang kasabay, baka matagalan tayo eh. Ito lang yung nakuha natin booking mga idol. Ito. Biñan Fairview, 371 wallet. Tapos Santa Rosa, Diliman, 306. Tapos San Pedro, Pasong Tamo, 279. So all goods yan kasi ano, isang ano lang yan. Isang way lang. Pagka Diliman, Pasong Tamo, tapos Pasong Tamo, Fairview na tayo. So abang-abang na lang mga idol, sa kikitain natin mamaya. May pambili na naman tayo ng buhangin naman. Yeah, tara, let's go. Alright, dito na tayo mga idol. Umulan pa. Aray ko. Iwan na lang daw sa guard.
Ano sabi ba? Iwan na lang?
Oo, iwan. I-Gcash na lang daw yung bayad eh. Thank you, Chip. 310. Ano, Gcash. Oras 8:55.
You're on the fastest route despite slower than usual traffic. You should reach your destination by now.
<laughs> Long ride pa more.
Head west toward Scout Reyes Street.
Tara. Let's go. Salamat. Alright, ayos na yung ano natin mga idol. <laughs> Woo! Grabe, gabing-gabi na tayo. Okay na yung ano natin, Pasong Tamo. Next na tayo, Fairview. So, nalobat na yung cellphone ko. Buti na lang, may isa pa tayong cellphone. Ginamitan ko na to ng power bank, pero hindi pa rin tumagal, oh. <laughs> Lobat din yung power bank. Tapos nalobat din yung cellphone. Ang haba ng ano natin eh. Tsaka maghapon din nakabukas yung ano, yung data. Minsan pinapatay ko, pero minsan binubuksan ko para nakikita tayo ng customer. So tara, palit na ako ng cellphone, tapos diretso na tayo ng ano, ng Fairview, tapos check natin kita natin. Alright, let's go.
Apat. Pang-apat to.
Galing na ako ng ano eh, Laguna eh.
Ako, Imus.
Imus ka?
Oo. Isa lang yun kasi nagsundo ako sa airpod ko eh. Sayang kasi pag wala akong dala eh.
Oo. Oh, shoutout muna tayo kay Paps.
Shout out.
<laughs> Ano pangalan mo, Paps?
<laughs> Shout out sa asawa ko, Giancarlo Pilapil.
Gian, Gian. Ano?
Shout out kay Larnie.
Ano?
<laughs> Lagi kami nanonood sa'yo eh. Ay, anak ko.
Ah.
Oh, yung camera mo.
Ha?
Sa magkano kaya yan?
DJI.
Ah,
Nasa ano yun, 22,000 eh.
sige, Paps, dito na ako. Thank you talaga.
Ingat, ingat.
Ingat, Paps.
Next na tayo, Fairview. Para mag-uwian na at magpahinga na.
Head northeast on Regalado Avenue toward Hobart.
Dahil ang oras ay 9:44 na ng gabi. <laughs> Aray ko.
Long ride pa more. All goods lang. Anong oras naman na kasi rin tayo nakabiyahe. Tapos medyo may katumalan din yung booking. So next drop off natin sa Fairview, 1.8 kilometers na lang mga idol. Tapos check natin mamaya kung magkano yung kinita. Aabot kaya ng 2,000 ang ating kinita? Abangan sa susunod na kabanata. Yo, let's go!
Yan lang dala mo?
Yung ano, yung sapatos.
Oo.
Tapos sinabayan ko ng pasong tamo, sir, kanina.
Picturean mo na.
Okay na yan, sir.
Ayaw mo na picturean.
Ay, picture. Thank you, sir.
Alright, thank you, boss.
Salamat.
Pang droga.
Ay. <laughs> Thank you po, thank you po.
Thank you.
Bigyan pa tayong tip, oh. Ayun, oh. 40 pesos. Dalawang gold. Alright. Ang layo ng biyahe natin. Ganun talaga. Kasama sa life yan. Check na natin kung nakailang booking tayo mga idol. Oras na, ano, 9:52. So, ilang oras lang tayo. Umalis naman na tayo kanina is pasado alas 10. So, siguro mga 11 hours may get mga idol. Mula Quezon City papunta ng Santa Rosa, Laguna. Kasi dumaan pa tayo ng Makati, dalawang Parañaque, isang Bacoor. Tapos pagdating natin ng Parañaque, kumuha tayo ng isa pa na kasabay papunta ng Laguna. Pagpunta natin ng Laguna, kumuha tayo ng tatlong booking papuntang Pasong Tamo, Diliman, at saka Fairview. Itong last drop off natin. So thank you Lord at nakauwi tayo ng safe, ng ligtas. Kahit masama ang panahon, umaambon, umuulan, nawawala, umaambon na naman. So thank you, thank you. At nakauwi tayo ng safe kasi yun naman yung pinakamahalaga sa lahat ng biyahe natin. Ang makauwi tayo ng ligtas. So check na natin mga idol kung magkano yung aking kinita kay Lalamove sa loob ng 11 hours mahigit. So ito mga idol, kumita tayo dyan ng siyam na book, 9 booking. At kumita tayo dyan ng 1,940 pesos kasama yung mga tip. Papatak tayo ng 2,000 mahigit mga idol ko. So thank you Lord sa kita na ito. Pagod sa biyahe. Minsan nalilipasan ng kain kasi may hinahabol tayong oras. Ay kanina pala may nag-add pala ng 100, di ba? Kasi nga yung isa nagdagdag siya kasi pinaras niya yung sa Parañaque. So talagang 2,000 mahigit tayo mga idol na kinita kay Lalamove. Yo! Thank you. So ano muna ako mga idol, hindi muna ako mag-shoutout kasi parang wala na akong masyadong enerhiya. Siyempre sa pagod din eh, di ba? Mula Quezon City, balik-balik. Oh, bawi na lang ako sa inyo mga idol. Sunod na lang na ano, magsha-shoutout tayo. So parang nanibago tayo sa long ride kasi ngayon na lang ulit tayo nag long ride. <laughs> Tsaka yung gasolina natin, ayan po. So parang nasa ano rin siguro siya, isang full tank balikan. Kasi yung mga ganun na biyahe ko, minsan balikan, umaabot pa yung gasolina ko eh. Ngayon hindi ko natansya kasi nagpagas tayo ng 100 para sigurado na rin. Kasi baka mamaya eh mag-alangan tayo na makapagpagas, eh may laman na yung ano natin bag, babaklas na naman tayo. So medyo maano na rin sa gas yung ano natin, yung motor. Kasi tumatanda na rin eh. <laughs> Kumbaga lumalakas, pero hindi naman sobrang lakas, andun pa rin talaga yung pagka-FI niya. So all good sa to mga idol, sa mga bumabiyahe pa. Ingat mga paps, mga idol, dahil masama ang panahon. So lagi kayong mag-ingat, laging safety lang lagi. Maliit man o malaki yung kitain natin, eh okay lang yan. Importante makauwi tayo ng ligtas sa ating mga pamilya. So ganito na lang ang vlog ko mga idol. Yeah. Peace out. Laban lang.